Habang ako'y nanonood ng mga uploaded videos ko at nag-check ng comments ay napansin ko ang dalawang comment na ito sa aking post na bayabas. Masarap daw itong i-partner sa suka. Kaya naman, eto. At namuha na ako ng mga bayabas. Ang dami palang bunga sa bandang kabila pa ng puno, kaya lang masyadong malayo na, hindi ko na maabot. At kumuha lang ako ng apat na piraso para masubukan natin kung totoo bang masarap na i-partner ito sa suka. At yan, hiniwa-hiwa ko lang ito ng maliliit para bite size. Ayan, at ang gagamitin nating suka, syempre, ang ginawa kong sukang Ilocano. Ayan, oops, ang first bite ko, grabe, napakasarap. Nag-complement yung asim at alat ng suka na gawa ko sa tamis ng bayabas na ito. So, ang comments nila na isawsaw sa suka ay fact. Sobrang sarap. Sana matry nyo. Yun now.